Dalawa patay matapos makuryente sa kasagsagan ng masamang panahon sa Hinoba-an, Negros Occidental. Detalye mula kay Radyoman Albert Giner, RMN Bacolod.
Dalawa kataong patay matapos na kuryente sa kasagsagan ng masamang panahon sa Barangay Talagakay, Hinoba-an, Negros Occidental. Kinilala ang mga nasawi na sina Jornalyn Omake, 36 anyos, at isang house helper at residente ng Barangay Bunggalunan, Basay, Negros Oriental, at Florante Hanoy, 40 anyos, isang pintor at residente ng Purok Esmeralda, Barangay Talagakay, Hinoba-an, Negros Occidental. Lumalabas sa investigasyon ng Hinoba-an PNP na nagsasampay si Omake nang hindi nito namalayan ng alambre ng kanyang sampayan ang nakakonekta sa live wire. Tutulungan naman sana ni Hanoy si Omake pero pati siya ang nakuryente rin. Pareho silang dinala sa ospital pero kalaunan idineklara na namatay ng attending physician. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner. TatakRMN.